Ako nga pala si Rambo, 61 years old. Mag-isa na lang ako sa buhay. May maliit na paupahan, konting ipon, at umaasa sa pensyon kada buwan. Hindi mayaman, pero kahit papano ay chill sa buhay. Byudo na ako, may dalawang anak, pero may sarili na silang pamilya at halos hindi na nga bumibisita. Paminsan-minsan may video call. Pero minsan, parang mas okay pa yung wala. Hindi mo mararamdamang iniwan ka. Sa edad ko, hindi maiwasang makaramdam ako ng pagkainip. Siyempre, wala nang kasama sa bahay, wala pang kausap, at wala pang nagpapainit sa malamig kong gabi. Oo, kahit may edad na ako, naghahanap pa rin ako ng katabi sa kama. Anong magagawa ko kung may ibubuga pa tong alaga ko? Ang masakit lang, wala nang pumapatol sa akin, kaya nagtitiis na lang akong mag-isa gabi-gabi. Hanggang isang araw, may tumigil na tricycle sa harap ng paupahan ko. Kagagaling ko lang sa labas, may dalang pandesal at soft drinks. Nang mapansin ko yung babae na bumaba sa tricycle, may bitbit na bata sa isang braso at may lalaking kasama na may hawak-hawak na mga karton. Pagkakita ko sa babae, hindi ko maiwasang humanga. Grabe siya, sexy, maputi, makinis. May makurbang katawan na kahit na sinong lalaki ay mapapatingin. Lalong-lalo na sa umbok ng dibdib na halata dahil sa manipis na tela. Meron nga akong napansing gatas, halatang nagpapadede pa. Magandang hapon po. Kayo po ba si Mang Rambo? Tanong niya sa akin. Malambing ang boses niya at parang nangaakit. Ako nga, bakit iha? Sagot ko habang pinupunasan ng pawis sa noo. Ako po si Ivy. Itatanong ko lang po kung may bakanting kwarto pa kayo. Paupahan po yung maliit lang. Yung kasya po kaming tatlo. Ako po, itong asawa kong si Michael at saka yung anak namin. Tumingin ako sa kanila. Yung bata mukhang 1 year old pa lang. Yung lalaki, halos hindi nagsasalita. Mukhang tahimik pero mukhang masipag. Meron pa sa dulo, maliit lang pero maaliwalas. Pwede sa inyo yun, sagot ko naman. Magkano po ba, Lolo Rambo? Tanong niya sa akin. 5,500 kada buwan, may CR sa loob. Libre tubig, pero sa kuryente, hati tayo sa metro. Tumingin ang babae sa asawa bago nagsalita.
Pwede po bang kalahati muna ngayon? Medyo gipit po kasi kami sa budget. Pero makukumpleto po namin sa susunod na linggo. Pakiusap ni Ivy. Tumango ako. Ewan ko ba kung sa awa ba o nadulas lang ako sa itsura niya, pero hindi ko napigilan. Sige, okay lang. Basta wag mong tatakbuhan ang upa ha. Sabay ngisi ko. Salamat po talaga, Lolo. Ipapasok na po namin yung mga gamit namin ha. Nakangiting sagot ni Ivy. O sige, dyan lang ako sa tapat kung may kailangan ka. Habang pinapasok nila ang gamit, hindi ko maiwasang mapatingin kay Ivy. Yung balakang niya at yung tambok sa likod. Palingon-lingon din siya paminsan-minsan habang karga ang anak. Hay, ewan, pero parang biglang nagkaroon ng kulay ang buhay ko. Nagising ako ng alas 5 ng umaga. Ganito naman ako lagi. Maagang nagigising, tipong kahit walang alarm, kusa nang mumulat ang mata ko. Siguro, dahil na rin sa may edad na ako. Dati puro kape at radyo lang ang laman ng umaga ko. Pero nitong mga nakaraang linggo, parang may bago na akong dahilan kung bakit excited akong bumangon ng maaga. Siyempre dahil yun kay Ivy. Mula sa balkonahe ng maliit kong bahay, tanaw ko ang kwarto nila sa dulong bahagi ng paupahan. Araw-araw, halos pare-pareho ang takbo ng buhay nila. Si Michael, yung asawa, papasok sa trabaho nang hindi man lang umiimik. Suplado yata yun, o baka sadyang tahimik lang. Si Ivy naman, pagkaalis ni Michael ay magsisimula ng kumilos. Maglilinis sa tapat ng kwarto nila, minsan magwawalis. Maya-maya, lalabas na may dalang bitbit na eco bag, bibili ng ulam, pandesal, minsan diaper ni baby. Tuwing linggo o araw ng laba, naku, hindi ko na kailangan ng vitamins dahil si Ivy laging nakasuot ng maluwag na sando. May butas pa minsan sa gilid. At shorts na halos pwede ng pambikini open. Basang-basa ng sabon ang katawan habang nagkukusot sa timba. At ang mga hita't balakang niya, hay, parang hindi pa nanganganak sa kinis. Pero ang pinaka-favorite ko, tuwing pinapadede niya ang baby niya. Walang palya, mga bandang alas 10 ng umaga. Nakaupo siya sa harap ng kwarto nila. Karga si baby, minsan nakalilis ang oversized t-shirt. Madalas, ilalabas niya lang kapag naka-sleeveless siya. At minsan naman, wala nang pakialam kung may dumadaan. Basta nagutom si baby, dede agad. O di ba, panalong panalo ako. At yun na nga, dun ko na tiyempuhan. Nag-iikot ako sa mga tenant dala ang maliit kong clipboard. Routine lang. Kunwari ay may chinecheck ako.
Pero pagdating ko sa tapat ng kwarto nila, bumungad siya sa akin. Nakaupo sa monoblock chair, dede time ni baby. Lolo Rambo, good morning po. Nakangiting bati ni Ivy. Good morning din, iha. Wika ko na medyo nauutal pa. Ngumiti siya habang buhat ang anak. Pero ako, hindi ko alam kung saan ko ilalagay ang mga mata ko. Kitang-kita ko si baby habang sumisipsip. Halatang gutom na gutom at hindi maiwasang dumapo dun yung paningin ko. Sabay napahawak ako sa doorframe. Grabe, napalunok ako. Pwede bang ako rin? Total matanda na ako at kailangan din ng sustansya. Biro ko sa isip ko. Siyempre, hindi ko masabi. Baka mamaya sipain pa ako ni Ivy. Bakit po, Lolo? Tanong ni Ivy. Biglang napatingin sa akin habang abala si baby sa pagsupsop. Medyo nataranta ako. Ah, wala. Nag-iikot lang ako, baka may kailangang ayusin. Sagot ko habang napatingin ulit kay baby na halos hindi na makahinga sa pagdede. Ikaw, may problema ba dito? May kailangan ka ba? Dagdag ko pa. Kunwaring seryoso, pero ang totoo nalilito na ako kung saan ako tititig. Wala naman po, Lolo, pero mukhang kayo ata ang may kailangan. Pilyang tanong niya sabay ngiti. Yung tipong alam mong naramdaman niyang kanina pa ako hindi mapakali. Napakamot ako sa ulo. Naku, ako? Wala to, iha. Matanda na kaya sensitive lang masyado. Huwag mo nang pansinin. Sagot ko sabay tawa ng pilit. Pero sa loob-loob ko, kung pwede lang talaga. Kung pwede lang. Tumango lang si Ivy kaya nagpaalam na ako. Habang naglalakad ay hindi ko maiwasang mapalingon. At sa huling sulyap ko, nakita kong ngumiti siya sa akin. Hay, nananaginip lang ba ako? Pagkaalis ko sa harap ng kwarto nila, diretso ako sa loob ng bahay ko. Umupo sa upuan at napaubo ng mahina. Ibang klase ka talaga, Ivy. Ikaw lang ang bumuhay sa bawat himaymay ng katawan ko. Isang hapon habang nagpapahinga ako sa duyan sa ilalim ng punong mangga, lumapit si Ivy. Halatang stress, pero maganda pa rin. Parang ilang beses nagtimpi bago napagdesisyonang lumapit sa akin. Lolo Rambo, pwede po ba tayong mag-usap? Mahinang tanong niya. Tumayo ako mula sa duyan, medyo kinabahan. Bakit, Ivy? May problema ka ba sa kwarto? Tanong ko. Umiling si Ivy. Wala po. Si Michael po kasi, natapos yung kontrata niya sa pinagtatrabahuhan niya. Wala na po siyang trabaho ngayon. Napahinga ako ng malalim. Kilala ko si Michael. Tahimik, masipag, pero kontraktual lang talaga ang trabaho.
Naku, eh paano kayo ni baby? Tanong ko kay Ivy. Yun nga po. Kaya po sana kung pwedeng hindi muna kami magbayad ng upa ngayong buwan. At kung pwede rin po sanang makahiram muna ako ng kahit konting pera. Hindi ako kumibo. Tumingin lang ako kay Ivy at bakas sa mukha niya ang pagod, takot at hiya. Halatang hindi siya sanay mangutang. Pero eto siya at tinapangan ng hiya para makaraos sa buhay. O sige, wala namang problema sa akin. Naiintindihan ko naman ang sitwasyon. Unahin niyo muna si baby. Sagot ko, sabay kuha ng tinatago kong pera sa cabinet. Salamat po talaga, Lolo Rambo. Halos pabulong ang sabi niya, pero bakas ang sinseridad. Lumipas ang ilang linggo mula nang mawala ng trabaho si Michael. Sa panahong yun, halos araw-araw kong nakikita si Ivy sa may lababo. Naglalaba habang karga si baby, o kaya naman ay nasa tindahan. Bitbit ang listahan ng ulam na pasok lang sa kakarampot nilang budget. Isang umaga, muli siyang kumatok sa pintuan ng aking bahay. Lolo Rambo, mahinang tawag niya. Nakasando lang ako't may hawak pang kape. Oh, anong kailangan mo, Ivy? Pasok ka. Nakahanap na po ng trabaho si Michael. Kaso medyo malayo po. 2 months po ang kontrata, lingguhan ng uwi. Kaya lang po, wala po siyang pamasahe, ni baon man lang. Tahimik akong napatango. Tinitigan ko siya habang nakatayo sa may pintuan. Suot ang sandong pink at cycling shorts na nakahubog ang balakang. Kahit halatang pagod, hindi pa rin nawawala ang natural niyang ganda at kaseksihan. Magkano ba ang kailangan mo? Tanong ko sa kanya. Kung pwede po sana 1,000 lang. Para lang po may baon si Michael. Alam ko po may utang pa kami, pati na rin sa renta. Pero babayaran ko po lahat kapag sumweldo si Michael, pakiusap ni Ivy. Napabuntong hininga ako. Malaki na rin ang naipon mong utang, Ivy. Yung renta magdadalawang buwan na sa isang linggo. Plus yung mga nautang mo pa, wika ko. Pasensya na po, Lolo. Hindi ko rin po talaga inaasahan na ganito kahirap. Pero kapag may ipon na si Michael, babayaran po namin lahat. Hindi ako sumagot agad. Lumapit ako sa kanya at dahan-dahan kong inilapag ang hawak kong tasa sa mesa. Kinuha ko ang wallet sa bulsa at inabot sa kanya ang natitirang 1,000. Maraming salamat po, Lolo Rambo. Wika niya sabay hawak sa braso ko. Hindi basta hawak. Hinaplos niya, dahan-dahan, mainit ang palad. Nagulat ako. Napatitig ako sa kamay niyang nasa balat ko. Hindi siya agad bumitaw.
Huwag po kayong mag-alala. Bulong niya, nakatingin sa mga mata ko. Pababayaran ko rin po kayo. Madiin ang pagkakasabi niya, parang may bigat, parang may kahulugan. Ramdam ko ang higpit ng hawak niya. Ramdam ko rin ang bahagyang panginginig ng loob ko. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa gulo ng damdaming bigla niyang iniwan sa akin. Napalunok ako, hindi ako makapagsalita. Hindi ko alam kung may ibig sabihin ba talaga yun, o guni-guni lang ng isang matandang sabik sa init at pansin. At sa pag-alis niya, hindi maalis sa isipan ko ang tanong na hanggang saan ba ang kayang bayaran ni Ivy. Isang linggo na ang lumipas simula nung huling usapan namin. 2 buwan na ang utang sa renta. Bitbit ko ang resibong lukot-lukot sa bulsa habang papalapit ako sa bahay ni Ivy. Walang ingay sa paligid kundi ang tahol ng aso sa kanto. Nang tumapat ako sa pinto ay kumatok ako. "Ivy," tawag ko sa kanya. Maya-maya lang ay bumukas na ang pinto. Nakita ko si Ivy, naka-oversize shirt at maikling shorts. Halatang problemado pero kahit ganun, hindi maitatangging nandun pa rin ang ganda niya. Nandun pa rin yung atraksyon ko sa kanya. Sadyang hindi mawala-wala. "Lolo, wala pa rin pong padala si Michael. Sorry po talaga." Mahina niyang bati. Tumango ako. Pilit kong pinanatiling mahinahon ang boses. "Ivy, 2 buwan na kasi yung utang mo. Pag nalaman to ng ibang mga tenant, baka kung ano pa ang masabi nila, di ba?" Hindi siya sumagot agad. Tumingin lang siya sa akin, seryoso. Tapos bigla niyang hinawakan ang kamay ko. "Pasok ka po muna, Lolo Rambo." Bulong niya sa akin. Nagulat man ako, sumunod pa rin ako sa loob. Pagkapasok namin, tuloy-tuloy niya akong hinila sa kwarto. Doon, nakita ko yung anak niya na natutulog sa higaan. Isinara ni Ivy ang pinto. Ramdam kong may kakaiba sa mga kilos niya. Matapos yun, tumitig siya sa akin. "Alam mo, Lolo Rambo, hindi ako manhid." Mahina pero malinaw niyang sabi. "Alam ko yung mga titig mo sa akin." Hindi ako nakakibo. "Alam ko na kapag dumadaan ako sa harap mo, napapalunok ka. Alam ko rin nung minsan nakita mo kong naliligo. Hindi yun aksidente, Lolo Rambo." Wika niya, saka tuloy akong hinila papuntang higaan. Ramdam ko yung init ng palad niya, yung lambot. Pinaupo niya ako sa gilid ng kama.
Pwede bang ako na lang ang magbayad ng renta buwan-buwan? Mapanukso ang boses ni Ivy. Sa paraang siguradong babalik-balikan mo, Lolo Rambo. Wika niya saka dahan-dahang lumuhod. Ivy, teka, sigurado ka ba? Nauutal kong tanong. Sa totoo lang, nagulat ako sa bilis ng pangyayari. Ilang beses kong nilaro sa imahinasyon ko ang sandaling to. At ni sa hinagap, hindi ko inisip na darating ang araw na to. Ilang beses kong pinag-isipan at sa totoo lang, wala na talaga akong ibang maisip na paraan. Nagkibit ng balikat si Ivy at ang bahagyang ngiti sa labi niya may halong tapang at pananabik. Isa pa, ikaw lang ang umiintindi sa akin ng husto, Lolo Rambo. Kaya ginusto ko na rin. Wika niya at bago pa ako makapagsalita, napasinghap na lang ako nang yumuko siya. Ivy, baka magising si baby. Nanghihina akong wika. Pero parang wala siyang naririnig. Gusto ko siyang hawakan at pigilan, pero natalo ako ng tuluyan at nadala. Kinuha ko siya mula sa pagkakaluhod at inupo sa kandungan ko. Nagtama ang mga mata namin. Ito ba talaga ang gusto mo, Ivy? Tanong ko habang hawak ang balakang niya. Mabilis siyang tumango. Kitang-kita ko sa mukha niya na wala nang makakapigil sa kanya. At sino ba naman ako para lumaban pa? Lolo Rambo, ang laki pala. Daing ni Ivy kaya napangiti ako. Ganitong ganito ako noong kabataan ko. Laging pinupuri ng mga babae. Kaya naman hindi ko maiwasang mapangiti. Makalipas lang ang ilang minuto, ayun, finish line. Halos manghina nga ako dahil sa ilang taon, ngayon ko lang ulit na-experience to. Salamat, Ivy. Maya-maya ay bulong ko sa kanya. Lumingon sa akin si Ivy, nakangisi pero may lambing sa mga mata. Grabe ka pala, Lolo Rambo. Aniya sabay ngiti na may halong biro. Baka mapadalas pa ang pagbabayad ko sa'yo niyan. Dagdag pa niya. Wala ka ng utang, Ivy. Fully paid ka na. Ngumiti si Ivy at tumango. Eh paano kung gusto kong magbayad ng tubo? Mapanuksong tanong ni Ivy. Eh di sa susunod na gabi, mag-usap ulit tayo. Bulong ko bago maingat na tinapik si Ivy at naglakad palabas ng kwarto.
Hindi ko akalaing sa edad kong to, may dadating pa palang ganitong klaseng sigla sa katawan ko. Pero heto ako ngayon. Araw-araw, abot tenga ang ngiti. Hindi dahil sa pensyon, kundi dahil kay Ivy. Hindi na siya nagbabayad ng upa. Kusa akong tinanggal. Wala na siyang utang, wala na rin kailangang bayaran. Ako pa nga ang nagbibigay ng panggastos minsan. Panggastos niyo ni baby, sabi ko, sabay abot ng sobre. Pero ang totoo, gusto ko lang siguraduhin na hindi sila kinakapos. Lolo Rambo, sobra-sobra na to, sabi niya minsan habang inaabot ang pera. Hindi yan sobra, para yan sa tubo mong palaging may tagas, sabay kindat ko. Tumingin lang siya sa akin at saka ngumiti. Yung pilyang ngiti na alam kong may kasunod. At gaya ng dati, tuwing wala si Michael, tuloy ang ligaya. Kahit andyan pa si baby, walang problema. Pagkatapos ng DEDETIME, ako naman syempre. Ang nakakatuwa lang, kahit gaano pa kami kaingat, hindi ka talaga makakalusot sa mata ng mga matatanda. Oy Rambo! Sigaw ni Berting mula sa bakuran habang nagdidilig ako ng halaman. Isa sa matagal nang umuupa sa likod, siguro ay kaidaran ko lang. Ibang klase na yata yung sipag mo at pati halaman ng kapitbahay dinidiligan mo. Nginitian ko lang siya. Lumapit pa siya, sabay sulyap sa bintana ng kwarto ni Ivy. Alam mo, kahit matanda na ako, matalas pa rin ang pandinig ko. Paglinggo tahimik, pero pag Lunes hanggang Sabado, parang may fiesta ang kutsyon sa kwarto ni Ivy. Wika niya sabay kindat. Napakamot ako ng ulo, pilit pinipigil ang tawa. Ano ka ba, Berting? Baka may daga lang doon, sagot ko naman. Daga nga siguro, pero mukhang dalawang malalaking daga na ang lalakas kong umungol. Sabay halakhak niya, pagkatapos ay tuloy-tuloy hanggang sa makapasok sa unit. At ako, napailing na lang sabay ngiti. Napatingin sa bintana ng kwarto ni Ivy dahil siguradong mamaya, dun naman ako may didiligan. Isang hapon, habang nag-aayos ako ng sirang lock sa gate, biglang lumapit sa akin si Ivy. Lolo Rambo, napalingon ako. As usual, may pumitik na naman sa shorts ko. Oh, may sira na naman ba dyan na kailangan kong ayusin? Nakangising wika ko sabay kindat. Pero napansin ko na seryoso siyang umiling.
Pwede ba tayong mag-usap? Sandali lang, sagot niya. Tumango ako, inilapag ang tools at sumunod sa kanya. Sa loob ng kwarto, nakita ko si baby na natutulog. Umupo si Ivy sa gilid ng kama, hindi ako matingnan sa mga mata. Lolo, may sasabihin ako. Kinabahan ako. Hindi ko alam kung aamin ba siya, kung buntis ba siya, o kung nahuli na kami ni Michael. Pero hindi, mas masakit pa pala. Sa katapusan po lilipat na kami. Parang umigting ang dibdib ko sa sinabi ni Ivy. Bago pa ako makasagot, itinuloy niya ang sasabihin. Nakahanap na si Michael ng mas maayos na trabaho. May inupahan na kaming kwarto na malapit sa pinapasukan niya. Sa katapusan lilipat na kami. Napatingin ako sa kanya. Hindi ako nakapagsalita agad. Parang may bumara sa lalamunan ko. Ilang segundo akong nakatulala bago ko nakuha ang lakas para ngumiti. Ah, ganun ba? Ayos lang, iha. Eh kung makakabuti sa inyo, suportado ko yan. Tumango si Ivy, pero nakita kong may lungkot sa mga mata niya. Parang ayaw din niya. Parang pinipilit lang ang sarili na maging matatag. Lolo, hanggang katapusan pa naman eh, sabi niya habang pinipilit ngumiti. Marami pa tayong gabi, sabay kindat niya. Yung pilya at puno ng pagnanasa na para bang sinasabi niyang sulitin mo na habang pwede pa. At syempre, hindi na ako nag-alinlangan pa. Talagang sinulit namin ang natitirang panahon na magkasama kami. Sa tuwing aalis si Michael, halos hindi na kami nagpapaligoy-ligoy. Si Ivy na mismo ang lalapit. Sa mesa, sa silya, sa dingding. Halos buong kwarto nila ay naging saksi sa huling mga gabi namin. Ramdam namin pareho na ito na ang huling pagkakataon, kaya binuhos namin ang lahat, binuhos ko lahat sa kanya. Hanggang sa dumating ang katapusan, maaga akong nagising, hindi dahil sa excited, kundi dahil alam kong yun na yung araw. Wala akong ganang kumain. Uminom lang ako ng kape habang nakatanaw mula sa bintana. Nakita ko si Ivy, abala sa pag-aayos ng mga gamit. Si Michael nasa tricycle, sinisiksik ang mga kahon at bag. Si Baby, yakap-yakap niya habang tulala. Para bang alam rin ng bata na may maiiwan.
Bago sila umalis, lumapit siya sa akin. "Lolo," mahina niyang sabi. "Salamat po sa lahat, sa kabutihan niyo, sa lahat-lahat." Hindi na ako nakatiis. Marahan kong hinawakan ang kamay niya. "Salamat din sa'yo, Ivy. Dahil sa'yo, napatunayan kong buhay pa rin pala ako at may ibubuga pa." Ngumiti si Ivy pero may luha sa gilid ng mga mata. Yumakap siya sa akin, mahigpit, mainit, punong-puno ng damdamin. At sa huling pagkakataon, bumulong siya sa tenga ko. "Hindi ko po kayo makakalimutan kahit anong mangyari." Pagkabitaw niya, dahan-dahan siyang lumayo. Sumakay siya sa tricycle bitbit si baby at mula sa malayo, nagawa pa niyang kumaway sa akin. Mula nang umalis si Ivy, muling bumalik sa dati ang takbo ng buhay ko. Tahimik, walang masyadong kulay. Pero sa kabila ng lahat, hindi siya nawala sa isip ko. May mga gabi pa rin naiisip ko siya, lalo na kapag nahihiga ako sa kama at ramdam ko ang lamig ng unan, na dati ay mainit kapag nakadantay si Ivy sa balikat ko. Minsan, iniisip ko kung may halaga ba talaga sa kanya yung nangyari sa amin o ako lang ba ang naapektuhan ng husto. Pero hindi ko na hinanap ang sagot. Tinanggap ko na lang. Minsan sa buhay, may mga dumaraan lang para gisingin ka, para damhin mong buhay ka pa. At para sa akin okay na yon. Sino ba naman ako para magreklamo? Eh humiram lang naman ako ng ligaya sa maling paraan. At siguro ito na yung karma ko, yung tindi ng lungkot matapos maiwang mag-isa. Isang taon na ang lumipas, mainit na hapon yun. Habang bitbit ko ang bayong na may laman lang na itlog, tinapa at suka, napahinto ako sa tapat ng fruit stand. May babaeng nakatalikod, bitbit ang isang bata sa kanyang dibdib. Maputi, mahaba ang buhok, makinis ang batok. Parang kilala ko. Tapos lumingon siya. Si Ivy. Nagkatitigan kami. Parang huminto ang paligid ko. Ngumiti siya, yung ngiting pamilyar, yung malambing, may kapilyahan. Gumanti ako ng ngiti, bagamat dama ko ang bigat ng dibdib ko. Bumaba ang paningin ko sa batang karga niya. Maputi, chinito, medyo kulot ang buhok. At ang ilong, parang sa akin. Hindi ko alam kung guni-guni ko lang, pero sa mga sandaling yon, habang nakatitig ako sa batang karga ni Ivy, may kung anong biglang kumurot sa puso ko. Parang sa akin galing. Parang ako ang... Ah, basta, ewan ko.
Hindi kami nag-usap ni Ivy. Wala ni isang salita. Hindi niya sinabing, "Kumusta ka naman, Lolo Rambo?" O kaya, "May sasabihin ako." Wala siyang paliwanag at hindi na rin ako nag-abalang magtanong. Pero habang nakatayo kami sa gitna ng mataong palengke, kahit saglit lang, kahit ilang segundo lang, nagkasya kami sa isang ngiti. At pagkatapos nun, lumakad na siya papalayo, karga ang bata. Ako, naiwan sa gitna ng fruit stand, hawak pa rin ang bayong, pero tila mas mabigat na ang puso. Pero kahit ganon, ngiti pa rin ang naiwan sa labi ko.